So watch out mga brad, kumusta na kayo? So nagbabalik tayo mga brad mula dito sa may Talim Island at nandito tayo ngayon mga brad sa may barangay Rayap. Ayan. Salamat po. Ayan. So ngayon mga brad, samahan nyo ako at lalangoyin natin ang Pulong Malaki. Ayan. Lalangoyin na tayo. Babay na sa mga batang Rayap. Bye. <laughs> Opo. Brad, nandito na ako sa may gilid ng Malaki Island at kung isa lang ang napansin ko mga brad, mayroong community dito na, ayan oh, magaganda ang bahay mga brad kumpara dito sa barangay na pinanggalingan ko. Ayun oh, puro magaganda yung bahay doon oh. Ayun, so hindi natin alam kung ano mayroon doon mga brad. Ngayon, ang problema natin mga brad, kailangan makatagos tayo doon sa kabila para tingnan natin kung pwede rin tayo lumangoy doon papunta rin sa kabilang island. So titingnan natin kung may daan ba rito. So kung walang daan dyan mga brad, dahan-dahan tayo dito, dahan tayo sa gilid, lalangoy tayo. Kung pwedeng maglakad, maglalakad tayo. So dyan na kayo mga brad. Welcome mga brad sa Malaki Island. Ayan. Ayan. Ngayon, maglalakad-lakad tayo at titingnan natin kung may tao ba rito at kung may tao, di magpapaalam tayo mga brad. Ayan. So, titingnan natin kung mayroon man daanan dito. Ayan.
So itong gilid na to mga brad, ayan, may marka ng tao mga brad. So ibig sabihin mga brad, may daanan dito. Susundan lang natin ito mga brad. Ayan oh. Oh. Ayan. So ibig sabihin may dumaan dito mga brad. Ayan. Ayan. Susundan natin. Ayan. Mukhang malinis naman mga brad eh. Mukhang daanan talaga to. Ayan. Ayan. Hindi natin alam kung itong daan na to mga brad, papunta ba ito sa kabila, sa gilid. Oh, <laughs> mamaya malalaman natin kung <laughs> saan papunta itong daan na to. Ayan. Brad, itong part na to mga brad, mayroong marka ng lumang bahay siguro to mga brad. Ayan oh. Ayan. Mayroon pa dun. Ayan. So malamang mga brad, dating may nakatira dito. Ayan oh. Ayan. Ayan. At ayan. Ay. Tara, lakad-lakad pa tayo mga brad. Ayan pa oh. Ayan, ito pa. So hindi natin alam mga brad kung ano ang nakatayo dati dito. Ayan oh, marami brad. Ayan pa, mayroon pa oh. Ayan mga brad. Nakikita niyo yung pinutol na mga kahoy. Ayan. So para lang gawing uling, ayan. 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 Medyo malawak mga brad ang ayan.
Tao po. Ayan Brad. Sobrang init. Mukhang katatapos lang mag-uling. Ayan. Ito yung tambayan niya. Ayan. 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 Sayang naman. Ayan. Hindi natin alam kung anong puno ito mga brad. Sayang. Ayan. So, hindi ko alam mga brad kung nasa kabila na ba ako. Pero ayan, natatanaw ko na yung gilid ng gilid ng lawa. Ayan. So maglalakad-lakad ulit tayo mga brad. Buti na lang taga mga brad. May ayan. Ayan. Buti na lang mga brad at <laughs> magaling tayo maghanap mga brad ng marka ng tao. Ayan. Ayan. Ayan mga brad, may aso. Ayan. Buntutan natin yung aso mga brad. Mukhang may bahay dyan sa kabila. Eh. Eh. Grabe yung mata niya mga brad. Oh. Ayan. How po? Saan po yung Pihan Island?
Dito po ba yan? Ah, ito po. Ah, ayan. Aso niyo po yan? Mabait naman. Ah, dito.
Diba?
Sino po ba may-ari nitong isla?
Ang alam ko kung ano lang nito si Kuya Ruben eh.
Kuya Ruben, yung...
Dito yung kapatid ni Mang Mate.
Sabi po kasi doon, wala daw po nakatira dito eh. Sabi sa barangay.
Wala naman nakatira din.
Ah, ito yung Pihan, yung Bunga Island po. Saan po?
Ayan, ayun sa taas.
Ah, magkadikit lang pala. Eh, yung Little Pihan.
Parang hindi sa kabila.
Ang layo pala ng hala-hala yun, ah.
Ah.
Sige po. Eh, naglalangoy lang po ako, nagbablog. Ito, may uling po ito.
Guling kami.
Ah, oh. Basta ako na, wag mong ubusin ang kahoy. <laughs> Papatubuin mo muna.
Dami na ng mga bago tubo na.
Ah. Sige po, basta wag ubusin.